Hello, mga kamama, maayong maayong adlaw sa tanan. Ako ay si MAMAJU. So nisulpot na sad ko niini <laughs> akong channel. Ako na sad ning gibalik kay aron basin pa diay, no? So atong hisgutan karon, mga kamama, bahin aning sa TikTok nako, mga kamama ba, no? Paminawa gud ninyo, mga kamama, unsa inyo mga istorya ani, mga kamama.
Unahin mo ang sarili mo bago ang anak mo. Bakit? Ang dami nagsasabi sa akin before na sino ang uunahin nila? Anak nila o sarili nila? Lagi nilang sinasabi, anak daw nila. Bakit ang sinasabi ko ngayon sa'yo, eh unahin mo yung sarili mo? You can never give from an empty cup. Kung ikaw ay ubos na ubos na, anong ibibigay mo sa anak mo? Marami na tayong nakitang ganyan sa generation ng mga magulang natin. Pigang-piga na si nanay o pigang-piga na si tatay, kaya pagdating sa mga anak nila, hirap na hirap silang mahalin sila. Kasi sarili nga nila hindi nila magawang mahalin. Hindi ko sinasabi na wag mong mahalin ang anak mo. Mas magiging mahal mo ang anak mo kapag inuna mong mahalin ang sarili mo. Pinakamagandang example nito, pagkakain kayo ng anak mo. Sino unang kumakain? Sinong una mong pinapakain? Yung anak mo na sobrang taas ng energy, takbo na takbo, susundan mo ng susundan, tapos susubuan mo, tapos ikaw gutom na gutom. Bakit hindi mo hayaan yung anak mo maglaro muna? Kasi ikaw, busugin mo muna sarili mo. Tapos saka mo ngayon siya pakainin. Para ngayon, kapag naghahabol-habol ka, hindi ka gutom na gutom. Hindi mo mapapalo, hindi mo mapapagalitan. Mag-i-enjoy ka pang habol-habulin siya. Meron ka pang energy makipaglaro sa anak mo. Same sa buhay. Unahin mo yung sarili mo. Unahin mong mahalin yung sarili mo. Kasi kapag ubos na ubos ka na, anong ibibigay mo sa anak mo?
Mao to, mga kamama, kung ubos na ubos na kuno, kapag ubos na ubos na po tayo, ano pang maibibigay natin sa ating mga anak? Kaya unahin nating mahalin ang ating sarili. Or mao to, mga mamis, mga mama diha, mga nanay, dapat unahon daw nato ang atong kaugalingon kay wala tayong maibibigay sa mga anak natin kung ubos na ubos na po tayo. So, of course, parehas sa pagkaon. So, unsa man to pag-atiman sa atong mga anak kung wala tay kaon? Makuyapan ra ta. <laughs> Bitaw eh. So, I hope nga naa tay na-learn ato. So, sa ako pong kaugalingon, kay ako usually kung naa ko'y kwarta, unahon gyud nako na akong mga anak, bahala na lang ko bisig panty wala ko'y ikapalit. <laughs> Atong kaugalingon kuno unahon. Ambot lang makaya ba na nato nga kita muna gyud ta sa mga anak, pero usa to ka pagtulun-an nga angay nato sumban. I hope. So mga mama, daghang salamat sa pagpaminaw. Masaganang buhay. Ito po si MAMAJU. Huwag kalimutang mag-like o kaya ay mag-heart at mag-comment at i-share nyo na rin. Salamat!